Hi, Kabamba! Magandang buhay! Yan, at magluluto na naman ako ng dinengdeng. Dahil may natirang kalahati ng bangus na aking inihaw nung nakaraang araw pa, kaya naisipan kong magluto ng ganito. Kaya samahan mo ulit ako dito sa aking kusina, manood, matuto, at mag-enjoy. Dalawang klase na naman ng gulay yung aking paghahaluin dito. Meron ako ditong medium size na papaya. Nabili ko lang ito ng 20 pesos. At yung aking ihahalo dito na isang gulay nito ay yung malunggay, na kinuha ko lang yan dito sa likod ng aming bahay. At lalagyan ko rin ito ng luya. Ito yung isang magpapasarap dito sa ating lulutuin. Kung nakasanayan yung maglagay ng bawang at sibuyas ay maglagay na lang kayo. Ako, kahit itong luya lang ay okay-okay na. Kaya dinamihan ko na ng paglagay ng luya, Kabamba. Sa mga bago pa lang na nanonood sa aking mga video, baka tanungin nyo bakit wala itong sibuyas o kaya bawang. Or yung mga nagtatanong kung bakit walang bawang o kaya sibuyas yung mga niluluto kong dinengdeng. May dalawang rason kung bakit ayaw kong maglagay. Ang unang rason, Kabamba, ay ito yung aking nakalakihan at nakasanayan sa pagluluto. At ang pangalawa naman ay hindi masarap sa aking panlasa. Nasabi kong hindi masarap sa aking panlasa dahil trinay ko naman maglagay dati. Kaya lang ay hindi ko talaga magustuhan ang lasa nito. Yan ang laging napapansin pag nagluluto ako ng dinengdeng, bakit daw walang sibuyas o kaya bawang. Diyan ako lagi nababash. Sasabihin nila na hindi daw ako tunay na Ilocano dahil hindi ako naglalagay nun. Ay naket pure Ilocano ak met latta a, kabsat, uray no haanak nga agikabkabil ti bawang wenno sibuyas ti dinengdeng ko. Makunak nga napeklanak nga Ilocano, ta diay kunada ngaruden, 10% ti dara tayo ket buggoong. Ay diay ket joke lang met, Kabamba. Sana ay nasagot ko yung katanungan nyo kung bakit hindi ako naglalagay. Balik na tayo dito sa aking niluluto. Yan, at pinakuluan ko pala yung kalahating inihaw na bangus at itong luya. Pinakuluan ko lang ito ng 5 minuto. Mas matagal, mas malasa itong sabaw nito. Pagkakulo nito ay nilagyan ko na ito ng bagoong. At pinakuluan ko lang ulit ng 2 minuto. Tsaka ko naman nilagay dito yung ating ginayat kanina na papaya. Ginayat ko lang pala ito sa maninipis para madali lang ito lutuin. Sinong relate dito sa ganitong lutuin? Ako kasi nung nanganak ako, ganito yung niluluto ng aking nanay. Ang kaibahan lang ay hindi niya ito nilalagyan ng bagoong. Bawal daw kasing kumain ng may bagoong ang bagong panganak. Kaya asin yung kanyang nilalagay. Uso pay ba ti agtanggad tatta, kakabsat? Kaway-kaway dagiti naranasan na ti nagtanggad idi. Diay kunada nga bawal ti agpuyot, lalo no napudot pay di kanem. Siguro manmanon ti agtanggad tatta, kakabsat. Ta makabagong henerasyon nga kunadan. Pagkaluto pala nitong papaya ay nilagay ko na dito yung malunggay. Ganito ko pala hinihimay itong malunggay pag ganito ang dinengdeng na aking niluluto. Ay di liplip-akek laeng. Yan, at papakuluan lang natin ito ng saglit. Dahil madali lang naman lutuin yung malunggay. Ready to serve na yung ating dinengdeng na papaya with malunggay. Kaya magsandok ka na ng kanin at sabay-sabay na tayong kakain. Maraming salamat sa panonood, Kabamba. Hanggang sa muli!